Yellow. Is it us you're looking for? <laughs> Oh, eto ang aming kapaligiran. May bundok doon. Pero doon si Baba Manny doon. Dito, dito, dito. Somewhere here. Na?
Yeah.
Dito banda si Baba Manny. Ayan ay burol lang yan, burol. Yung nakikita nyong green.
Green, brown.
Green, yan. Burol pa lang yan. Pagka lipat mo dyan, pababa yan, patag na naman ng konti. Tapos, aw, hindi yata, hindi.
Ano yun?
Konti lang na baba, konti lang na baba, tapos tataas na naman. Konti, ganun lang ng konti, tapos tataas na naman. Doon si Baba Manny sa pinakataas, sa taas doon. Hindi naman pinakataas, somewhere here. Ngayon, tatabi tayo ng konti, no? Kasi may dumadaan na tricycle. Yun, no? May dadaan. Yun, dadaan. Meron pa isa. Kami naghahanap ng backyarder. No? Naghahanap kami ng merong backyard. Tapos, nadaanan namin dati doon.
Oo.
Meron. Kaya, doon tayo pupunta. Alam nyo, kahit kainitan, no? Basta may mga manok. Ano? Siyempre, susugod kami dyan. Ay, nako. Nagtatanggal lang ako ng jacket at hugot ng konting emosyon.
<laughs>
Tapos, let's get it on. O, di ba? Walang kuryente dito. Walang linya ng kuryente. So, solar lang. Oh, yung solar. O, di ba? O, siyempre, nandito kami sa bahay ni Brother Reno para i-video ang kanyang mga manok. Let's begin. <laughs> Mga nakatipi lang sa gilid. Diyan sila natutulog. Yan. Puro solar lang. Pati electric fan. Solar lang din. Ito yung una. Itong unang nakabungad, yung bulik. Oh. Yeah.
Mama Rugine?
Ano yan?
Ali. Mabait ya pala.
Tapos may brown red doon. Brown red.
Ayos ah.
Talisain. Bal mo la bloodline. O
Tiki pa yan.
ano, multi-cross. Talisain. At naka-winner?
Yeah.
Ah, winner.
Ine?
Pilantis? Ah, two-time winner na pala yan.
Oo. Kita naman.
Tapos may puti. Ano, assorted yung kulay ah. May puti. May aso, may tuta.
<laughs>
<laughs> Ayan. Wala. Ah, sweater looking. Napakaganda dito, mapresko. Kita mo naman yung bundok, ang ganda ng dito.
Si Kuya Reno, kung ano yung gusto mong manok, eh, ganyan talaga sila. May particular kang hinahanap.
At yung talent na lang pa ipapuri kang palitaw sa nila yung talent.
Ah, okay.
More on ano siya, hindi siya more on bloodline. More on fighting style.
Talent, fighter.
Parang Antonio Hidalgo Style.
Style na.
Yung fighting style ang hinahanap niya.
Hinahanap na
Ayos.
Parang Frank Shy. Frank Shy, oo. Yan. Sweater. Kasi mukha siyang sweater.
Golden boy yan.
Oh, Golden Boy, sweater nga.
Oo.
Golden Boy. Tapos meron claret looking or round head.
Susubukan ko pa yung mga kelso ko eh.
White kelso? Oh, meron siyang mga white kelso.
Ayos.
Ayos, no? Ayan. Palahin na niya yan. Nanong imada? Sanong imada?
Talisayin lang.
Tapos tatang?
Talisayin namin.
Ah.
Pero linulin
Maluto. <laughs> Tapos, ito. Mga hens. Meron din siyang ano, sarasa. Tawag dyan. Kulay. Tapos dito yung mga palahi niya na ano.
Sa kanya na mismo.
Palahi niya.
Oo.
Mga tandang. Kapatid ng mga nandun na mga huli.
3 months pa ito eh.
Ganda ng view, oh.
Oo.
Everyday mo makikita yan. O, di ba? Ang sarap. Ba, lalaki na. Sa 3 months?
Hindi ito, 4 months.
Ah, okay. 4 months na sa rasa. Tandang.
You know. Sarap ng ano dito, hangin. Ito yung mga palay niya, talisain. Pero may isang pula na lumabas.
Meron din dito. Yan, magkapatid ko yung apat.
Ah, at niya nga pa tada red niya. Oh.
Dalawa-dalawa lang yun.
Okay.
Pero yung pero ata itong maliit, hindi magkakapatid ko.
Ganda na lugar nila.
Ang ganda ng kainan nila.
Oo nga no.
Kakaiba siya. Ayan o.
BBC.
Ito.
Tapos sa likod mo may dragon fruit.
Ito ah.
Taniman ng dragon fruit hanggang doon. Oh, dragon fruit. Hindi pa sila namumunga.
Napakagaling naman dito.
Hindi pa season eh. Pero namunga na yan. Tol.
Hindi pa.
Hindi pa, di pa.
Mabago pa. Parang,
Bata pa, no?
King John niya pa to.
Ah, June. Mamumunga na daw yan.
oh, stay.
Siyempre, masarap yan. <laughs>
Inaano lang daw to eh, biniblender.
Oo. Tingnan niyo yung lugar, oh.
Paano malalasan yung ano nila, magbubunga na siya. Yan na, yan. Yapin na talaga yan.
Lalabas na lang siya sa mga ganyan, no?
Ha?
Sa mga ganito.
Sabay.
Yeah, parang ganito, parang ganyan.
Talaga?
Lalabas na lang yung bunga.
Ah, okay. Alam mo, suli.
Oo.
Goods.
So, napakaganda dito sa lugar ni
Reno, paring Reno.
Brother Reno. Hindi pa, ano pa lang to, bago-bago pa lang siya dito, kaya kung makikita nyo yung ano, bagong lagay lang yung mga tubig, yung bakod.
Raw.
Tapos hindi pa ganong pantay yung lupa kasi bago-bago pa lang, naayos pa niya.
Napaka-raw pa lang.
Pero napakaganda. Siyempre di mawawala sa mga sabungero yung mga manok. <laughs> Di ba? Hilig yan eh. Well, thank you very much, Brother Reno, para sa pag-accommodate mo sa amin dito yung manukan. Meron kang gustong i-shout out, Brother Reno.
Shoutout naman sa asawa ko doon sa bahay.
<laughs> Ano pangalan?
<laughs> Gina Perez.
Ayos.
Well, shout out sa iyo dyan. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Bye.
Paalam!
Ayos, ayos. O, tignan nyo. Napakaganda ng view. Pauwi na kami. Pabalik na kami. Galing dun sa backyard ni Reba Pips Reno. Ayan, nandito na kami. Pauwi. Ang ganda ng view, oh. Baba Manny doon.
<laughs> Papa Manny, shout out.
Oo. Doon sa kabila. Pero sa taas na. Pero ideal pa rin na lugar to para sa mga gustong mag-alaga ng mga manok na farm. Pwede yan.
So, bumili na kami ng lupa dito.
I-develop mo lang ng konti kasi maganda yung lugar. Sloping yung lugar.
Ayan oh, ang ganda ng view. Talagang ideal para sa mga nagpa-farm, farm ng manok. Ayan oh. Pa-slope talaga oh.
Slope ano na dun, kabahayan na dun.
Oh, tapos sa rice field yung harap. Ang ganda ng view, breathtaking. Lalo na kapag hindi ngayon summer, puro tuyot, tuyot yung ano, yung mga talahib, mga damo, mga ibang puno, mga ibang halaman, tuyot. Pero kapag tag-ulan, green na green yung lugar na yan. Well, that's all, folks.